Isang napakagandang balita ang bumulaga sa mundo ng showbiz. Ellen Adarna at Derek Ramsay ay opisyal na magulang ng kanilang unang anak. Sa pamamagitan ng Instagram post ni Derek Ramsay, ibinahagi niya ang masayang balita sa kanilang mga tagahanga at kaibigan. Makikita sa post ang isang heartwarming na larawan ni Ellen na karga ang kanilang munting anghel habang nasa ospital. Kasama rin sa larawan ang anak ni Ellen na si Elias na mukhang excited na sa bagong miyembro ng kanilang pamilya. Bagamat hindi pa inilahad ang pangalan o kasarian ng kanilang anak, kitang-kita ang saya at pagmamahalan ng kanilang pamilya. Sa caption ng post ni Derek, sinabi niya, "My world keeps getting better and better," na talaga namang nagpapakita kung gaano sila kasaya sa pagdating ng kanilang bagong sanggol. Maraming celebrities din ang agad na nagpaabot ng kanilang pagbati. Ilan sa mga bumati sa comment section ay sina Jessy Mendiola, Matteo Guidicelli, Cristalle Belo, Carmen Soo at pati na rin si Karen Davila. Ramdam na ramdam ang suporta mula sa kanilang mga kaibigan at kapwa personalidad sa industriya. Matatandaan na noon pang Hunyo ng twenty twenty-four, umugong na ang mga balitang buntis si Ellen matapos mag-post si Derek ng larawang nilang magkasama na may caption na "Can't wait, alam mo na." Agad itong naging usap-usapan ng netizens, ngunit hindi nila kinumpirma o itinanggi ang mga balita noon. Ngayon, matapos ang ilang buwang paghihintay, narito na ang pinakahihintay na moment, ang kanilang bagong bundle of joy. Bagamat hindi pa detalyado ang mga impormasyon tulad ng gender at eksaktong araw ng kapanganakan, sapat na ang larawan para ipakita na ang kanilang pamilya ay lumalaki at puno ng pagmamahal. Bago pa man dumating ang kanilang anak, matagal nang inihayag ni Ellen na gusto niyang magkaroon ng anak kasama si Derek. Sa katunayan, itinigil niya ang paninigarilyo noong Hunyo twenty twenty-three upang paghandaan ang pagbubuntis. Ipinakita ni Ellen ang kanyang dedikasyon para maging handa sa bagong yugto ng kanilang buhay bilang magulang. Ang kasal nina Ellen at Derek ay isa ring patunay na kanilang matatag na relasyon. Ikinasal sila noong November twenty twenty-one sa isang intimate wedding na dinaluhan lamang ng kanilang malalapit na kaibigan at pamilya. Sila ay parehong may mga anak mula sa kanilang nakaraang relasyon. Si Elias, anak ni Ellen kay John Lloyd Cruz, at si Austin Ramsay, anak ni Derek sa dating asawa niyang si Christine Jolly. Ngayon, kasama na nila ang kanilang bagong baby na tiyak na magdadala ng higit pang saya at pagmamahal sa kanilang buhay.
Habang inaabangan natin ang karagdagang detalye tungkol sa kanilang anak, hindi maipagkakaila na ang mga Ramsay Adarna ay nasa isang masayang yugto ng kanilang buhay. Tunay na isa itong magandang kwento ng pag-ibig, pamilya at bagong simula para sa mag-asawa. Ano sa tingin nyo mga Kita-Kits? Magiging katulad kaya ng ganda ni Ellen o kagwapuhan ni Derek ang kanilang bagong baby? Ibahagi ang inyong mga reaksyon sa comment section at syempre, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel para sa mga susunod pang updates tungkol sa mga paborito ninyong showbiz personalities. Sana ay nag-enjoy kayo sa balitang ito. Abangan pa ang iba pang exciting at heartwarming na showbiz balita dito lang sa Kita-Kits Showbiz!